Out the bando.
Hi mga kachismis trend! Welcome back to my YouTube channel. Matatandaan na sinabi noon ni Daniel Padilla na hindi muna siya papasok sa isang relasyon dahil magfo-focus muna siya sa kanyang solo career at sa kanyang pamilya at sa kanyang mga kapatid. Ngayong 2024 nga ay ilalabas ni Daniel Padilla ang kanyang solo movie kasama si Zanjoe Marudo. Samantala, tila in-enjoy nga ni Daniel Padilla ang kanyang single era. Ngayon ay nasa Thailand nga si DJ dahil binisita nito ang kanyang mga kaibigan. Samantala, kinagulat at pinusuan naman ng netizen ang viral picture ni Daniel Padilla kasama ang kanyang mga kaibigan sa isang bar. Agaw pansin ang Russian na kasama ni Daniel sa picture kung saan ayon sa mga netizen ay tila bagay nga raw ang dalawa. Ayon sa mga avid fans si Daniel Padilla ay wala namang magagalit kung sakaling pumasok na muli sa isang relasyon si Daniel. Ngunit ang tanong nga ng netizen kung handa na nga ba si Daniel na pumasok sa isang relasyon. Kaya naman kung ikaw ay solid fans ni DJ, huwag mong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para mas updated ka ka-Chismis Trend. Thank you for watching!
Bando.